Kahit sino pang presidenteng iupo nyo, hangga't hindi napapalitan yung constitution natin, walang mangyayari sa Pilipinas. Yan ho ang katotohanan at realidad dito sa Pilipinas na hindi ho nababago ang kalakaran ng pagnanakaw. Anyway, mga kababayan ko, mag-isip kayo, no? Hindi ko sinasabi na hindi niyo ipahayag yung freedom of expression ninyo. But sinasabi ko sa inyo dito na walang pupuntahang maganda yan. Kahit tandaan ho ninyo to, kahit sino pang presidenteng iupo nyo, hangga't hindi napapalitan yung constitution natin, walang mangyayari sa Pilipinas. Kahit iupo nyo pa si Sara eh, naging presidente, si Martin Romualdez umupo pang presidente yan. Kahit iupo nyo pang presidente si ano, si, ah, tawag nito, si Zaldy Co, 'di ba? Kahit si Discaya pa maging mayor ng ano, mayor ng, ah, Pasig, no? Kahit na si Vico Sotto pa iupo nyo, kahit sino pang mga senador na magagaling, kahit si Jinggoy o si ano pang iupo nyo, sila Bato, si Go, mga kababayan ko, lahat sila, kahit sino pa dyan ang iupo nyo bilang, ah, presidente ng Pilipinas, hangga't hindi napapalitan ang constitution ng bansa natin, sadlak na sadlak pa rin tayo sa hirap at hindi tayo babangon at hindi tayo uusad dahil malayang makapagnakaw ang mga politiko na yan kapag hindi natin nilagyan ng gwardya o sundalo ang kaban ng taong bayan. Yan po pinakamainam na paliwanag doon, mga kapatid. Magalit na ho na magalit sa akin yung mga kaibigan kong crapper, abay, magkaiba ho ang pagiging kaibigan namin sa pananaw ko. Ako ay pananaw ko ay para sa bayan, para ho sa Pangulong sinusuportahan ko. Hindi ho ako para sa kung ano-ano lang. Alam mo, simple nga lang tayo mag-vlog eh. Simple lang ako magsalita dito. Madalang na ako mag-content, pero tumatama pa rin sa lalamunan ng mga taong, di ba? Ako, pasensya na ho kayo ha. Totoo lang ho tayo. Hindi ho natin ipagkakaila yun. Yan ho ang katotohanan at realidad dito sa Pilipinas na hindi ho nababago ang kalakaran ng pagnanakaw. Mga kababayan ko. Yan na ho ang nangyayari. Kaya ho mga kababayan ko, mag-isip-isip na ho kayo kung sasama ho kayo dyan. Pero kung People's Initiative ang plano, magkaisa tayo. Huwag na natin silang tularan. Kaya yung mga nagpo-promote ng mga influencer dyan, bayad lahat yan.
Wow.
Bayad lahat ho yan ng ano, ng, ah, taong mataba. <laughs> Ayoko nang pangalanan kung sino yun, pero akin lang muna, no, mga kababayan ko. But anyway, pag-usapan natin bukas yung martial law after namin ng ano. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, no, maraming maraming salamat po. Naway sana ay may natutunan kayo.